May lisensya ka?
An wala wala po.
Lisensya, driver's license. Dapat nagdadala ka lagi ng lisensya.
Ay, kailangan ba?
Oo, kailangan yun.
Bis bisikleta po.
Ang tanong ko sa'yo, kaya mo?
Alin po?
Kaya mo? Sagot ka lang, kaya mo.
Hindi ko alam po. <laughs> Pwede naman, pwede naman.
Ha? Hindi, tanong ko kasi kung kaya mo.
Kaya pong alin?
Sagot ka lang, kaya mo, hindi. Oo, hindi. Kaya mo? O, diyan ka lang ha. Kukunin ko lang ha. Kasigurado ka, kaya mo ha.
Sir, good morning. Checkpoint.
Good morning, sir. Okay na, na-check mo na? Ah, sige. Sige.
Thank you. Ganda na nga eh. Parang ginaya rin sa national I D.
Oo nga, no. Sige. Ingat ka, brother ah.
Thank you po.
Kuya, good morning! Saan punta natin? Ba't, nag ba't nagulat ka? Checkpoint na tayo, may lisensya ka? Okay. Buti naka-seatbelt kayo, no? Sige, thank you.
Ingat, ingat. Salamat mga operasyon.
Si kuya, nagpo-food panda, oh. Tignan natin. Nakabike pa eh. Kuya, good morning!
Ay, good morning.
Ano ka, food panda?
Opo.
May biyahe ka ba?
Opo.
May lisensya ka?
An wala wala po.
Lisensya, driver's license. Dapat nagdadala ka lagi ng lisensya.
Ay, kailangan ba?
Oo, kailangan yun.
Bis bisikleta po. Gano'n.
Hindi na ba kailangan?
Di sa ngayon, pagkakaalam ko po, hindi pa po kailangan yun.
<laughs> Ay, hindi. Biro lang, hindi talaga kailangan. <laughs> Hindi talaga kailangan yun.
<laughs>
Hindi. Ang tanong ko sa'yo, kaya mo?
Alin po?
Kaya mo? Sagot ka lang, kaya mo.
Hindi ko alam po. <laughs> Pwede naman, pwede naman, pero in, pag, pag talagang desidido ako mag-drive ng kotse.
Ha? Hindi, tanong ko kasi kung kaya mo.
Kaya pong alin?
Sagot ka lang, kaya mo, hindi. Oo, hindi.
Kaya ko pa naman mag-bike.
Ah. Sir, kaya niyo daw eh. Ano? Kaya mo? O, diyan ka lang ha. Kukunin ko lang ha. Kasigurado ka, kaya mo ha.
Kaya ko lang mag-bike, sab yun lang yung sabi ko.
Ah, sige.
<laughs>
Sige, saglit lang. Matibay ba to? O, sige ha. Kunin ko lang.
Hindi ko sure.
Diyan ka lang, diyan ka lang muna. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Standby ka lang. Sigurado ka, kaya mo kuya ha.
Wala. Marami.
Oh. Sigurado ka, kaya mo yan?
Ah, sige, kakayanin ko.
Ha? Ka taga saan ka pala?
Sige, di Makati ako, nakatira kasi ako sa Pasay.
Sa Pasay? Ano yan?
Apo. Then, sa ngayon, oo.
Hanap buhay mo talaga tong Foodpanda? Oh. Oh, ano? May asawa ka na ba?
Wala pa naman.
Ah, wala ka pang asawa?
<laughs>
Binata pa, ngangat-ngatin mo to. <laughs> Ilang buwan mo ngangat-ngatin yan? Bigyan kita asawa, gusto mo?
Hindi ko pa alam. <laughs>
Hindi, biro lang. Para sa ito, kuya, ha?
Sige, salamat.
Hmm?
Oo.
Hindi, saglit lang.
Apo, uh-huh. Ay.
Mukhang flat yung bike eh.
Hindi, pag na-flat na ako na bahala magbalance.
Uwi, uwi ka kaya muna.
Ha?
Uwi ka muna. Iatid muna to. Ah, may pick up ka?
Ano kuma? Opo, ah, may...
Pa- Paano to?
Ah, sige, dalhin ko na lang muna.
Baka may, baka may benta mo to.
Hindi.
<laughs> Ha?
Hindi, uwi ko muna to. <laughs> Oo.
Iuwi mo muna ha. Merry Christmas ha.
Ah, Merry Christmas po na marami.
Merry Christmas ha.
Maraming salamat sa iyo. <laughs> Oo.
Sige. Ingat ka kuya.